Shoutout, shoutout po sa inyong lahat, mga lalalabs ko. Welcome po kayo sa aking bagong vlog. Bagong-bago, sariwang-sariwa, kalalabas lamang po sa isang malamig at makulit kong isipan. Usapang magpartner tayo ngayon, mga lalalabs. Ang topic na atin pong pag-uusapan ngayon, masarap ba ang malaking T ng isang lalaki? Hindi lingid sa ating mga kababaihan ang salitang, aba syempre, masarap ang malaking T, lalo na sa ating partner. Lalalabs RPD, ano ang mas masarap? Malaking T or maliit na T? Ito lang guys ang aking kasagutan. Hindi sukatan, hindi basihan ang sarap sa laki at liit ng T ng isang lalaki na ating partner. As long as na mahal natin ang ating partner, may respeto tayo sa ating partner, ang sarap ay nandoon sa respeto at pagmamahal. Hindi issue ang laki, liit, haba, taba ng T ng ating partner. So yun lang guys, kung bago ka lang sa aking channel at nagustuhan nyo po ang aking video, please consider share, likes, subscribe, at huwag niyo pong kakalimutang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin pong mga bagong videos. At kung may mga gusto po kayong katanungan, maaari po kayong mag-iwan ng inyong mga katanungan sa comment section at akin po yang sasagutin sa susunod ko pong video. Kita-kits po tayo ulit sa akin pong susunod na mga video. RPD channel, ang inyo pong lalalabs. Sayonara. Marami pong salamat. Paalam!